Goodbye, Jerry.
Lovelia? Lovelia! Akala na lahat patay ka na. Salamat sa Diyos, buhay ka. Tagal kitang hinanap. I found you. Salamat sa Diyos. Kailangan, dalhin kita sa lola mo. Kailangan makita ka niya.
No, please, please. Huwag mong gagawin yan, please, Conrad. Please, mangako ka sa akin. Huwag mong gagawin yan. Walang dapat may alam na buhay pa ako. Please, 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 mangako ka sa akin na huwag mong gagawin.
Okay. Oh, sige, sige. Okay.
Please.
Okay. It's okay. It's okay. Calm down.
Please, huwag, please.
Yes. Calm down. Calm down.
Okay, salamat.
Okay? Okay, I'm here. Ako, susuportahan kita. Kung anong gusto mo, gagawin ko.
Thank you.
Ha?
I just wanna die peacefully.
Ha? No, you're not dying. No, you're not gonna die. You're not gonna die. Calm down, calm down, okay? Kung ano yung sinabi mo, yun ang gagawin ko. Ha? Hindi natin papaalam. Lovelia. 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 Guard! Guard! Tulungan mo nga ako! Balik natin! Sa loob. Please.